Ano, isama ko pa yung video?
Basic. Light words, no reaction.
Isama ko pa yung video.
Basic!
Sino yung video mo?
Sila.
Oh, sige, sige.
Wait lang, nililinisan ko nga eh.
Sige, sige.
Kaninong bag to?
Oh, asan na yung sa'yo?
Kung matulog ka, matulog ka.
Asan yung sa'yo?
Sarap, tamis.
Ito.
Saan kayo tulog? Sa dito? Oo, oh, patulogin mo muna.
Ikaw din, sama ka na lang kasi.
Hatid mo na sa kwarto.
Kaya akin.
Mainit dun sa kwarto namin.
Sarap yan, tamis.
Wait lang, ma- bago niya isubo, bigyan mo muna akong subo
Mainit dun kasi malapit lang.
Oh.
ah.
Paano makatulog?
Sandali lang, huwag niya susubo. Wash mo muna, guys.
Oh, light words, no reaction.
Ikaw, lumayas ka na. Hindi ka kasama. Ay, Natalie! Wait lang!
Kailangan walang isang daan, panalo na ako.
Ay, Natalie, Natalie!
Russell.
Okay. Oh, wait lang.
Uy, gaano ba kalaki? Buo ba?
Ha?
Buo?
Kailangan maubos.
Mananalo, mananalo pag hindi
one hundred. Wait lang.
Hindi ako madaya.
Dali lang.
Dalawa to akin.
Sandali lang. One, dali lang.
Bakit mo ginawa?
Oh, one, two, three.
Uy, ano yan?
pag sira ang mukha ha, talo ha.
No, no expression, ha?
Ba't may asin? Ay, wala!
No expression.
Ala, sila may sandaan! <laughs> Wala akong pera.
No expression.
Pwede matawa. Pwede matawa. Pwede matawa. Madaya, may asin yung kanila eh.
Makikita.
Kaya nga eh.
Dapat walang asin!
Makikita yan sa video.
Dapat walang asin!
Ah.
Tapos na!
Kaya nga eh, may asin eh.
Dapat walang asin sa kanya, wala asin. Wala, wala.
Ano, ma- ma- light words, no reaction.
Hindi, hati-hati kayo sa one hundred, sabi ni Tito.
Hati-hati sa isang daan kasi wala, nanalo lahat eh. Wala. Sarap.
Yay! May pambayad na lang kami.
Ba yan?
Yeah.
Thank you po sa ayuda.
Ba yan? Walang pangit? Walang pangit yung mukha, nakakainis.
Wala, nananalo lahat eh.
Nanalo lahat.
Sayang.
Nakatawa ka, te.
Alam ko na.
Matatapang pala, ayaw man masira yung mukha.
Pag may pera kasi, wala nang
<laughs>
Hindi, mukha kasing pera.
ano. No sim.